Ano po pwede vitamins? Ceelin Plus at Cherifer vitamins ng 4 months baby ko. Lagi kasi sinisipon. Okay lang ba? May effect ba yung binibigay niyang vitamins sa sipon ni baby?
Oo. Tandaan nyo, yung mga vitamins are just supplements. It's supposed to be yung vitamin C and zinc is supposed to supplement kung ano yung kulang ng baby, pero it will not treat the cough and cold.
So, kailangan pa-check up.
Oo. Tulong lang po yan. Tandaan nyo, tulong lang, supplement lang, alalay lang, pero most of the time, hindi po yan yung answer sa ubo't sipon. So, importante sa mga babies na below 5 years old is, one, iwas natin sa mga lugar na maraming tao kasi syempre ma-expose sila sa viruses. Kung merong may ubo't sipon, ilayo na sila. Lalo na yung kung halimbawa may mga kapatid or mga adults na meron sipon sa bahay, i-isolate nyo itong baby na to kasi mahina ang resistensya. And number three, importanteng mag-start na ng immunization or vaccination ng mga vaccine required for age para maiwasan din po natin yung pagkakasakit ng mga respiratory tract infection. Kasi itong mga bakuna na to, meron pong dalang panglaban sa sakit. So I think yun po yung mas importanteng magawa other than the supplements.